Guys, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Mayroon akong gustong sagutin doon sa mga katanungan. Base ito sa aking karanasan at base na rin doon sa mga kaibigan ko na naka-experience ng ganito. Mayroon daw siyang boyfriend na taga rito. Ang tagal na daw nila, bakit hindi pa siya ini-invite? Or bakit hindi pa sila magpakasal? Or dalhin siya dito sa bansang ito. Sagot ko doon sa kababayan natin na nagtatanong na matagal na silang magkasintahan, tapos hindi siya ma-invite dito, wala daw plano ang lalaki na siya ay pakasalan at dalhin dito. So mayroon lang tayong mga i-consider kasi mga bagay. Okay. Kasi ako rin po ay bago makarating dito ay dumaan ako ng proseso. Swiss Embassy. Okay, kumuha ng requirements para po ay maiproseso namin ang pagpapakasal ko dyan sa Pilipinas noong 2019. So direkta doon sa sagot doon sa kababayan natin na matagal na nag-aantay sa kanyang boyfriend na taga rito, na hindi siya madala rito, hindi siya inaalok magpakasal, ay ganito yon. Marami pong requirements para po kayo ay makapag-asawa. Oh no, maikasal dito or maikasal sa bansa kung nasaan ka ng iyong kasintahan mula rito. Isa sa pinakamatinding requirements kasi yung legal capacity to marry. Ang ibig sabihin nun, isang requirement yun, isang form na i-fill out nyo both yung taga rito at kung nasaan ka mang bansa naroon ngayon, ay parehas kayo magdi-declare. Sasabihin nyo, i-fill out nyo ang form, dahil ang legal capacity to marry ay hindi lang age ang pinag-uusapan na hindi ka minor, nasa legal age ka para mag-asawa. Ang pinaka-importante doon na kung ikaw ay plano mag-asawa, kailangan masatisfy mo ang requirement, ang gobyerno na pupuntahan mo o bansa na mayroon kang trabaho. Hindi lang ito basta trabaho na nagtatrabaho ka ng trabaho-trabaho, kundi dapat ang income mo ay kayang masuportahan yung mapapangasawa mo na sa ibang bansa na pupunta rito. Pag sinabi kong taga rito, ibig sabihin citizen at saka lokal dito na mayroong <laughs> boyfriend o girlfriend na sa ibang bansa na plano dalhin dito pero hindi madala kasi gawa nga na yung taong yon na taga rito marahil wala siyang magandang trabaho at hindi siya i-approve ng gobyerno dito na mag-asawa at kumuha ng panibagong tao na dadalhin dito. So, yun lang ibig sabihin. So, ito na lang sa buhay ko ah. Nung mag-fill out ako ng form, ng requirement para po ako ay maikasal dyan sa Pilipinas, ay nakalagay doon, ano ba ang trabaho ko? Transferable ba ang trabaho ko sa bansang ito sa Switzerland? Okay, that time naman kasi at mula noon naman ay nagtatrabaho naman talaga ako eh. So, sapat na yung work experience ko, yung profession na ginagawa ko sa Pilipinas. Itong napangasawa ko naman, nagkataon talaga na mayroon din siyang trabahong maganda. Ibig sabihin, yung asawa ko ay kaya niya ako kunin sa Pilipinas o papuntahin dito dahil mayroon siyang sapat na trabaho. So kung ang problema ng ibang kababayan natin na mayroong kasintahan na taga rito at matagal na nga na hindi siya inaalok magpakasal at hindi siya madala dito, yun ang ini-explain ko rito na marahil yung taong taga rito, not necessarily Swiss siya, kundi ibang lahi pero citizen dito na hindi siya madala-dala rito kasi mayroon siyang issue personal. Ibig sabihin may kulang sa kanya katulad nga yung trabaho. Another example, mayroon tayo ditong kababayan, Filipina. <clears throat> Nagpakasal, pinuntahan ang kanyang boyfriend sa ibang bansa, labas dito sa Europa, napakasal sila doon. Ano ang nangyari? Ang next step ay kailangan niya imbitahin yung napangasawa niya, dalhin niya rito. Kasi ang kanyang basihan, citizen na siya rito, so pwede na siya mag-invite. Kasama ako mismo na sa nag-fill out ng form mula sa migration. Nakalagay doon, nakita ko mismo ang mga questionnaires doon. Nakalagay doon, ano ba ang trabaho niya dito? At ano ang trabaho ng napangasawa niya na dadalhin dito? Transferable ba ang profession ng taong ipapunta rito? So nagkataon itong kababayan natin rito, wala naman siyang magandang trabaho dito noon na kahit ba matagal na siya rito, 30 years mahigit na. So mayroon siyang maliit na pension lang, plus ang sumusuporta sa kanya ay gobyerno rito. So dahil doon sa reason na yon, kahit nag-asawa siya, nagpakasal siya doon sa bansang yon, hindi na-approve ang visa ng kanyang asawa para makarating dito dahil sabi ng gobyerno, teka lang, wala kang sapat na income para doon sa asawa mo para suportahan dito. So, yun po ang reason kung bakit mahirap siya. Ang ibig kong sabihin dito guys na Hindi naman tayo nag-aasawa dahil sa pera, di ba? Siyempre, sasabihin nyo, pagmamahalan. Yun din ang reason ng ating kababayan. Sabi niya, umiiyak siya, pinuntahan, pabalik-balik siya sa migration. At hanggang nagwala na siya doon, sabi niya, bakit kayo ganon? Bakit pinipigilan niyo ang pag-iibigan namin? Nagmamahalan kami, hindi ba sapat yun? Sabi ng migration, oo, nagmamahalan kayo. Pero, kumusta ang status mo? Kasi wala ka namang income eh. Hindi porke na mayroon kang boyfriend o girlfriend or mapapangasawa na taga rito, ay ganong kadali ang pagkuha sa'yo. Oo, hindi ganong kadali. Dapat ako na host mo, ako na mapapangasawa mong taga rito, dapat may bahay ako. Pag sinabi kong bahay, not necessarily you own the house, you own the building. Pag sinabi kong bahay, accommodation. Halimbawa, apartment, ilan ba ang kwarto mo? Okay, siyempre magkakaanak kayo. Diba? So tinatanong yung kasama yun na malaman yung accommodation, yung matitirhan ng taong iimbitahin mo rito. So ganun din naman yung taong mapapangasawa mo. Siyang potential na magtrabaho din dito. Ikaw may maibibigay sa asawa mo na contribution sa pagpapamilya at siya rin mismo. Pero ang pinakamatindi rito talagang reason or timbang ay doon sa taong taga rito dahil siya ang tatanggap sa'yo. Babae man o lalaki ha, dapat talaga may trabaho siya dito, yung taga rito. Ulitin ko, maganda ang trabaho. I guess kung magbibigay ako ng amount ng salary ng taong pwedeng mag-accommodate ng kanyang asawa rito na ibang lahi ay at least 5,000 Swiss francs. Dapat mayroon ka nun na sweldo rito. So other than that, mga kaibigan, marami pa tayong kinukonsider rin sa pag-aasawa ng taga rito. Yung binigyan diin ko lang yung legal capacity to marry na hindi ganun kadali. Kaya doon sa kaibigan na nagtanong na ang tagal na daw nila, na hindi pa siya kinukuha at hindi pa siya inaalok ng kanyang boyfriend na magpakasal, ayun po ang sagot ko po. Marahil ang lalaking ito ay walang sapat na trabaho, walang sapat na accommodation dito, kaya hindi kanya makuha o mapakasalan pa. Balik tayo doon sa ating kababayan na umiyak ng umiyak, pero eventually, nagkahiwalay sila. Nagkahiwalay sila pala. Kasi nga, hindi nakuna na reunification visa yung asawa niya, hindi niya madala dito. Kasi nga, ang estado ng babaeng taga rito, citizen siya, nakababae natin, lahat ng benefits meron siya, privileges dito meron na siya as a citizen. Pero yun lang ang problema niya dahil wala siyang magandang trabaho, hindi niya madala dito ang kanyang napangasawa. So ang ginawa nila, naghiwalay na lang <laughs> sila. Doon sa mga kababayan natin na mayroong karelasyon na taga rito sa bansang ito, Legit man ang inyong relasyon ay konting tiis lang. Konting tiis lang kasi siguro marahil pag-uusapan nyo parehas yung ano, yung status nyo pagdating sa economy. At ito ang suggestion ko pala. Kung kayo po ay merong kasintahan na taga rito sa bansang ito, okay, nagmamahalan kayo. Nagmamahalan kayo. Pumunta kayo ng ano, ng Swiss Embassy kung nasaan kayo ngayon. Kumuha kayo ng requirements. Kasi bibigyan kayo ng list of requirements kung ano ang dapat nyong gagawin para magpakasal kayo. Yun po ang pinaka-importante. Kasi ako, yun ang ginawa ko eh. Nung magplano ako magpakasal, pumunta ako sa Swiss Embassy. Siyempre, maraming requirements, pero yun nga, legal to capacity to marry, yun ang pinakamatindi. Okay. Kasi doon titingnan nila kung may kapasidad ka ba bumuhay ng pamilya, may kapasidad ka ba magtrabaho, so on and so forth. Parehas kayo noon, yung taga rito at ikaw ang mag-fill out noon. So, maganda, kayong merong mga karelasyon dito, paulit-ulit mo sinasabi, pumunta kayo sa Swiss Embassy, makipag-set kayo ng appointment online. Okay? Kasi online na ngayon eh, hindi ka pwede pumunta doon diretso. Ang Swiss Embassy sa Pilipinas ay nasa ano po, nasa Makati po. Kung hindi pa lumipat. <laughs> Kasi doon po ako nag-apply. So, lahat ng proseso ko papunta rito, doon ko ginawa yon. So, saka yung mga documents na English, itatranslate, hahanap ka pa ng translator noon. Nagbayad kaya ako ng translator, ang birth certificate ko. Lahat yon na itatranslate sa lingwahe rito. Hindi siya ganun ka-easy, guys. <laughs> Minor lang yun para sa akin. Pero ang importante, dapat may trabaho siya, may trabaho ka, transferable ang profession mo sa bansang ito. Alright! Yun lang po, yun lang po. Sige na, tulog na ako kasi maulan <laughs> dito. Bye-bye!